So, hi mga lods, for today's video nga po pala ay magte-testing na po pala ulit kami ng bangka. At ito po yung battery na gagamitin natin, yung Enoch. Habang nga pong pababa kami, eh, nakita ko po si Julius Bugatan at saka po si J R Gonzales. Kaya po sabi ko kay Julius Bugatan ay sumama na po siya sa amin magtesting. Ayan na po, at ayan po yung mga kasama ko. Ayan po si Charlie, yung makulit na bata. Pati po yan si, si Ambo po. At yan po, bali papunta na po pala kami niyan sa may ilog. Ayan po. Sobrang init nga po pala mga lods. Kaya po sabi ko bilisan po namin yung pagpunta po namin sa ilog dahil hindi na po talaga namin kaya.
Init guys. Init guys. Kaya ito, testing tayo. Anong oras na? Uh,
Oo nga pre, magan magan
two seven na guys. Ito guys, andito na kami sa dagat. Ayan o, sarap o, lamig guys. Shit.
Ayun nga po mga lods, eh nandito na nga po pala kami sa ilog. Grabe guys, napakalamig, sobrang lakas ng hangin at sariwang sariwa. Napakasarap po mga lods. Kaya ayan, papunta na po kami dyan, pababa na po kami. Tapos andito na po kami sa ilog. Tapos sabi ko kay Charlie magpapogi siya, kay Ambo magpapogi din, tsaka kay Bugoy at kay Kyle at syempre kay Denver. At eto na nga po yung pagtetestingan namin yung ilog. At bago nga po pala kami magsimula, eh ayan po, naggang sign muna po kami doon nung una. Ayan po, magsiset up po pala kami dyan mga lods. Bali nga po yung una naming papandarin dyan ay yung kulay pink po na ginawa ko pong bangka. Siyempre, mag-comment naman po pala ako kayo dito kung taga saan po kayo para alam ko po kung hanggang saan umabot po ang video na ito. So yun na nga po mga lods, at yan na nga po yung una nating testing mga lods. Ganun pa rin po, hindi pa rin po siya nagbabago kasi po hindi ko pa rin po pinalitan yung L C niya. Siyempre mga lods, ang taga-salo po pala natin dyan ay si Denver dahil hindi na po sa atin nakakasama si Cedric. Ayan na po siya mga. Tapos nga po pala mga lods, eh susundan na po pala ulit natin yan ang pangalawang testing po natin mga lods. Ayan po. Tuwang-tuwa po pala dyan sila kasi naka-testing na po pala ulit kami. Nga naman po, eh sino nga pong hindi matutuwa dun mga lods ay na tuwing Sabado at Linggo lang po kami nakapag-testing kasi po eh alam niyo naman po eh may mga pasok po sila. Tapos ito nga po pala mga lods, eh inayos ko na rin po, sinet up ko na rin po tong kulay yellow na mini bangkaton. At ito naman po yung itetesting natin mga lods. At para nga po pala sa nagtatanong kung bakit ito lang daw po yung tinetesting ko laging mga bangka. Eh ito lang po kasi yung sukat na mga dinamo na kayang ibitaw mga lods. Meron po akong eighty dyan na dinamo, kaso nga lang po eh hindi pa po siya naka-rewind. Pag nasa tubig na po eh mabagal na po siya, tas parang nagsusunog po yung amoy niya mga lods. Bali bago ko po pala ito paandarin mga lods, eh kukwento, kukwento ko po pala sa inyo kung bakit ito po yung kinahiligan kong paglalaro ng mini bangkaton. Sabi po kasi ng nanay ko ay ako po ay pinanganak sa bangka, kaya po pala nung lumabas ako eh ito na po kagad yun ang nakahiligan kong paglalaro. Kahit pa po nung maliit pa po ako, gawa lang po ako ng gawa ng mini bangkaton. Tapos po minsan pinapagalitan ako ng nanay ko kasi po napakakalat. Tapos di ko na nalilinis yung mga pinanggawa ko ng bangka kasi po ayun lang po talaga yung ginagawa ko maghapon. Walang pahinga po yun mga lods. Tapos naalala ko po mga lods nung grade one po ako Ah, nagsinungaling po ako sa tatay ko. Sabi ko walang pasok, pero may pasok po kami para makapagawa lang ako ng bangka. Ayun po yung ginawa ko, nagsinungaling pa ako. <laughs> Pero ito na po pala mga lods yung huli naming testing mga lods. Kaso bumagal na po dyan kasi palubat na po yung battery namin. Kung mapapansin nyo, ayan po mga lods. Medyo malalim po pala sa banda dyan mga lods, kaya po medyo umangat po ulit ako. Tapos medyo natagalan din po pala ako. Ayan, ayan po mga lods, ayan na po yung huli naming pan. At dito na nga po pala nagtatapos ang aking video mga lods. Salamat po pala sa inyong panonood. Pa-like and share naman po mga lods. Sana patuloy niyo pa po akong suportahan. God bless po sa inyong lahat. Maraming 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 salamat po sa inyo mga lods. Ingat lagi kayo. Ingat, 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 ingat. Bye bye.